Yo guys, magro-room tour tayo ngayon. Hotel tour. Dito sa Country Inn Suites and by Radisson. Yung hotel pala nito, meron din siyang swimming pool. Ayan. Tapos meron din siyang tindahan na maliit. Ang bango. Para kang nasa Sogo.
334.
Oh!
I told you.
Uy. Eh, ano ka agad oh? Pop ka muna. Ano number?
334.
You know guys, ganito pala yung $120 na hotel dito sa America.
Dito, do not remove.
Ngayon mag-room tour tayo. Ganito pala yung $120 na hotel dito sa America. Yan, pagpasok mo, ito pagpasok mo, ito lagayan ng mga damit.
Antay later.
Ayan, meron siyang CR. Ayos naman, malinis naman. Ayan, meron siyang shower. Ayan. Malinis, may tuwalya, may tissue, may shampoo. Ayan, lotion, kompleto na. Basta, wag lang kayo maghanap ng bidet, hugasan ng puwet. Wala talaga dito yan. Ayan, may salamin dito. Paglabas mo CR. Ayan, meron din silang pakape. Ayan. Tapos, ito, basurahan lang to. May dalawang kama. Right, dahil apat kami. Ayan, dalawa-dalawa. Alright, kids.
Yes.
Dalawang kama. May isang TV na medyo luma na pero ayos na ayos pa rin. Yes! Ayan, meron siyang lamesa dito at nandito ang view. Wait, Lucas, okay? Yan to ang view natin dito.
Yes, toy.
Yan, ganito ang itsura ng $120 na hotel dito sa Kansas City, USA, America.
Ano, America pa?
<laughs> Dito, wala ito, wala ito. Kung gusto mo mag-connecting siguro, yung mag-upa ka ng dalawang room, yan, pwede yan, magkakasama. Karamihan. Kaya lalak lang natin yan. So, yan. Meron siyang microwave. At meron siyang maliit na ref dito. Yan. Alright. So, yan. Pahinga muna tayo. Pagod na pagod ako sa pagdadrive. At mahaba-habang araw ngayon. Thank you for watching. See you on our next vlog.